Dati mga motor lang, ngayon may mga prutas na. Oh. Papasko na. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay November 7, 2024 at sa oras na 8:15 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa Commonwealth Avenue at sakop ng Quezon City. Ilang beses na ito na pasadaan itong lugar na ito. At ayan. At hindi lang mga motor ngayon ang natikitan, may mga prutas na rin na nagtitinda dito. Wala tayong dalang scope dahil meron silang sariling tasking. Kaya ang activities ngayong araw, itong mga illegal parking, attended at unattended. Yan ang nasa ilalim ng illegal parking. Maayos dito ngayon. Yung nakaraang or yung Tuesday night, nandito tayo noon eh. Yung may naglamukos ng ticket ng MMDA. So dito yung lugar na yun. Hindi lang nilamukos, tinapon pa. O hindi niya na kinuha. Magmula doon sa tinitikitan na motor, dito sa unahan, ito rin, meron ding malamang masampa itong tricycle dito. Wala yung may-ari. Masasampa na nga. Sinasampa na rin pala yung motor doon sa ilalim ng footbridge.
Magmula doon sa bungad or sa may Quezon na Memorial Circle. So wala masyadong natikitan or nahatak. Malapit na tayo sa Litex. Maayos na ang daan dito. Or yung sidewalk. Hi, good morning! Mga sumusuporta sa clearing operation. Hello! <laughs> Malapit na tayo sa Litex Market. Ipakita ko lang sa inyo sitwasyon. May nahatak dito sa harap ng palengke. Dito sa harap ng palengke, walang mga nagtitinda. Doon sa gilid ng, yun, after nung MRT 7 station, sinamantala nila yung barikada na ginagawang construction na doon sila magtinda. Dalawa pa lang nahatak dito. Okay, kakana ng IBP. Maayos yung papunta ng Fairview. Kakanan dito ng IBP Road. Nasa gitna na yung mga vendors, oh.
Para tayo hindi mag-declare eh. Wala tayo kasi scope. Ano no? Ayun na! Kala ko, walang scope, no?
Masasampa na ito. May nahatakan na rin nung nakaraan dito eh. Ah, ito, merong driver. Ah, mahahatak na rin pala.
May nahatak na rin pala dito. Ito, nandito na tayo ngayon sa likuran ng gate nitong House of Representative, North Gate. Andun na yung ibang tow truck sa DSWD or harap ng DSWD. May nahatak na. Yung mga nahahatak dyan or natitikitan, yung mga naka-double park. Dahil yung mga naka-park na yon sa tabi, eh yun na may permit. Mayroon din doon, no? Pupuntahan ng team. At dito sa kaliwa natin, ito yung part ng DSWD. Ito yung sinasabi kong mga nakapark na may permit. Yung mga naka-double park dyan, kung may driver, matitikitan. Yung wala, yun ang mga mahahatak. Ito, natikitan lang ito dahil andito yung may-ari o driver.
Ano yan?
O, ito, katulad nito, iniwan lang dito. Mahahatak na yan. Kasi ito yung mga nakapark dito, maghapon na yan bago lalabas. Kaya iniiwan lang nila dito. At saka merong guard dito na nakakaalam kung anong oras na malabas yung mga nakapark dyan sa loob. Ito yung nakita natin kaninang dalawa na magkasabay na hinatak. Ito palang dalawang kotse na magkasabay na hinatak. Tignan nyo ha, dito talaga nakapark. Oh, dito yung isa na nakuha. Oh, tignan nyo yung nakuha nilang linya. Dito yung isa. Tapos, imagine niyo na lang ha. Oh, ito dito sa kabila, bakante. So, ito yung bakante. Nasa gitna talaga sila. Mga sumusuporta sa clearing operation. Oh, shout out sa inyo lahat. Ano bang ano ito? Anong Batoda? Batoda, oh. <laughs> Huwag kayong matitikitan. Tama lang yan, oh. Hindi kayo nakalampas sa guhit.
Shout out kay Sir Purio.
Sa oras na 9:05 ng umaga, ito na ngayon ang sitwasyon, maayos na.
Sa oras na 9:20 ng umaga, after natin sa IBP, at doon tayo pumasok sa Athletics. So andito tayo ngayon sa may Filinvest 1 or Filinvest Road. Napasada na ito ng ilang beses. After natin sa Filinvest 1, papasadaan muli itong school na ilang beses na rin napasadahan. Itong Quezon City Polytechnic University. Ang dami. Maraming natitikitan dito at nahahatak. Ang dalang tow truck ngayong umaga ay 15. So bali, isa na lang natitira dahil ito ay nasampahan na. Ang oras ngayon ay 10 ng umaga. Yun na, wala nang tow truck. So back to base tayo.